ako, oh, pero iba ang pinakasalan mo! Pananagutan kita, pero kahit kailang, hindi kita pwedeng ibigin! Oo, oh, aminin ah, ko, mahal kita, nang dahil sa salapi mo! At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo, at hindi ang pagkatao ko! Mister... Kumusta po kayong lahat, mga gilu naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga tagusbaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayan na nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sugi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat ng sa loob ng kalahating oras dito sa ating tulan. Sarah. Manila Broadcasting Company. DZRH. DZRH Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oktubre 6, 1953, unang sumahim papawid dito sa DZRH. Naggamit na ng di mabilang nagawad karangalan. At ng Oktubre taong 2002, Ipinagkaloob naman ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tia Deli. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahim papawid, buong karangalan at pagmamalaking iniyahandong ng Manila Broadcasting Company ang Kasaysayan sa Manalihan kay Tia Deli. itong inyong tiya, Kumusta mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataustaming layo ni magdulot na ikagagaan kundi man tuloy ang ikapapawi ng hapdi at kirot ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po'y maguukul ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling bat ng pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyong piyadeli. salita sa wikang Ingles